Hello mga friendship! Good morning! Kain na po tayo ng tanghalian. Ang ulam natin for today is yung tahong na ginisa. Ginisa sa pechay at yung tirang adobo namin kagabi, pork adobo na linuto ng aking manugang. At syempre, hindi na ako magluluto ng tanghalian. Tira-tira na lang kasi ako lang mag-isang kakain ngayon dahil natutulog pa ang aking anak. At yung dalawa naman ay nag-work na. At yung asawa ko naman ay nag-work na rin. Ang buhay nanay ay ganun po ba talaga? Ang buhay nanay kapag ang anak mo ay nag-asawa na, ay lumaki na at nag-asawa na, nagkaanak, lalo na kung nasa poder mo pa rin, nasa bahay at kasama mo, ay hindi pwedeng hindi tayo kikilos. Kung sa bagay, kahit wala tayong mga apo at mga anak, ay hindi pwedeng hindi ka kikilos, lalo na nanay ka, ayaw mong may mga makalat. At syempre, gusto mo laging maayos sa paningin mo ang iyong bahay, sa loob. At tayong mga nanay, kailangan ay madiskarte. Hindi lang isa o dalawa ang alam mo. Kailangan laging may solusyon kapag may problema. Hindi ka pwedeng laging niisip mo ang problema. Kasi kung hindi, mai-stress ka. Papangit ka, malolosyang ka. Kaya dapat laging natin pong alagaan ang ating sarili, lalo na tayong mga nanay, ay tayo ang, kumbaga tayo ang nagda-drive, nag-ooperate sa loob ng ating bahay. Thanks God at nakakain na. Bye! Thank you for watching my YouTube channel.